So, 13 po mga idol, no? Ibibira natin. Ay mga idol, hanggang 13 lang siya, no? Yon, good evening mga idol. Ayan, so welcome back po ulit para sa ating panibagong video ngayong araw na ito. So for today's video, sasagutin natin yung katanungan na ito ng ating idol, no? Ayan, no? So kung nababasa niyo dyan, ang sabi niya dito ay bakit daw po hindi gumagana yung kanyang starter? Kalahating buwan pa lang yung kanyang motor at hindi niya po mapagana yung starter. Ang sabi pa dyan, eh gumagana naman daw po yung kanyang busina at iba pang yung signal, etc. etc. Bukod tanging si starter lang po yung hindi gumagana. Well, so for this video mga idol, sana magkaroon ka ng idea sa video na ito na ipaliwanag na sabihin ko. Kasi meron po akong senaryo ng motor na ito yung motor natin na papakita ko sa inyo ay Rusi Delta ngayon mga idol. Rusi Delta, bago pa po yung motor, 5 days naman po sa kanya. 5 days pa lang po yung motor, then lobat po yung battery. Pumili siya ng bagong battery, then ngayon hindi na naman po nag-start, no? Bali isang araw lang niya pong nagamit yung battery sa start, by the next day hindi niya na po nagamit. So baka idol yung video na ito or yung paliwanag ko dito sa video mo o sa katanungan mo ay baka akma doon sa problema sa motor mo. Tanong ko nga pala, ano nga pala yung motor mo? No, anong unit yung motor mo? Comment down below para mapag-usapan natin. Baka kaparehas ng motor na ito, no? Well, yung motor na ito mga idol, kung makikita dyan, ito ay Rusi Delta. Ayan. So Rusi Delta, motor po ng ating katropa na pinaayos sa atin. Well, may separate video tayo nito or may video tayo nito ay upload, no, kung ano yung ginawa natin pagto-troubleshoot dito, no. So ayan po yung ating, check muna natin yung voltahe. Ayan. So dito nga sa part na ito mga idol ay kinukuha natin yung voltahe po ng battery at saka yung voltmeter, no, ng kanyang charging, kung ito ba ay goods o hindi. Yun po yung ginagawa natin sa part na ito ng video, no, kasi aalamin natin mga idol kung sino nga ba yung may pagkukulang, yung battery nga ba o yung kanyang regulator o yung kanyang starter, no. So yung unang gagawin natin dito, yung unang ginawa ko dito ay chinek ko dito yung voltahe ng charging ng kanyang motor at ng kanyang battery. Yung rating niya.
Ayun, nasa 12.26. Okay. Okay, so pipindutin ko po yung starter. Tignan nyo po, no? Pipindutin ko po yung starter. Tignan nyo po. Ayan, bumabagsak kagad, no? Hindi ko pa pinipindot yan mga idol. Bumabagsak yung kuryente. Yun, no? Nagsi 7. May 2 pa. Ayan. Bumabagsak talaga. So, isa lang ibig sabihin nito mga idol, no? Kulang yung karga ng kanyang battery at kailangan muna natin itong kargahan. So, ayun mga idol, nagkabit na po tayo ng 12 volts na charger. Ayan, so salpak natin yung ating voltmeter. Sukatin natin kung ilan yung voltahe. Ayan, nasa 13 na po, no? Kasi nag-charge po yung ating charger. So ngayon, try natin siyang pindutin kung gagana. Start natin. Yun. Start siya mga idol, no? So yon mga idol, no? Maliwanag pa sa sikat ng araw na nakita natin nag-start po yung kanyang motor nung ito po ay ating kinargahan po ng ating charger, no? At pumalo po yan ng 13. Kaya napa-start niya po yung ating motor. So ibig sabihin walang problema po yung kanyang starter, no? At gumagana po siya. Yung may problema, mahina yung karga o mahina yung ating battery, no? So alamin naman natin ngayon kung sapat ba yung kuryente na ibinibigay ng regulator papunta sa kanyang battery. Okay, so tester natin. Ayan, so papatay muna natin yung ating charger, yung 13 volts. Ayan, pinatay ko po yung charger mga idol. Nagkarga po siya mga idol, oh. Nag-13 po yung kanyang battery, no? Sa ilang minutong charge lang. Buksan natin. Ayun, bumagsak, nag-13. So try nga natin kung yun, nag-12. Try natin kung mapapaikot yung 12. So hindi natuloy sa 12, bumabalik sa ano. Ayan. So patay po yung charger niya mga idol, ha. Patay po yung charger, pinatay ko po. Okay, so tanggalin lang natin para walang duda. Ayan. Ayan. So mayroon tayong 12.63. Kickstart natin, paandarin natin.
Check natin yung kanyang voltahe mga idol. Yan, so nagti-13 po siya mga idol, oh. 13.2. Bibirit natin. So 13 po mga idol, no? Bibira natin. Ay mga idol, hanggang 13 lang siya, no? 3.26 lang yung malakas. So dito nga mga idol, no, siguro naman nakita nyo na hindi po umaangat po sa 13, no? Nasa 13.2 lang po yung voltahe niya. Although umaangat naman siya from 12 volts, pumapalo po siya ng 13, pero hindi po sapat yung kuryente na ito, no, na ikinakarga niya po doon sa kanyang battery. Kasi kung mapapansin nyo, 12.6 po, tapos yung hindi umaandar, tapos wag umaandar na, umaabot lang siya ng 13.2. So ilan lang po yung nadagdag, no? Wala pa nga yata sa 10, no, yung naidagdag na voltahe sa kanyang battery, no? So ibig sabihin, kulang po yung charging na ibinibigay ng kanyang regulator, no? Partida pa, kung mapapansin nyo, ayun ipapakita ko mga idol, no? Meron po kasing mini driving light si tropa. So isa po yun sa malakas kumain po ng ating battery, lalong lalo na kung wala kang ginamit na relay, no? Yung rekta lang sa battery. Tapos meron pa po siyang rapid na horn. Ayan, so talagang magdra-drop po yung kuryente na kanyang battery, no? At maglolobat po yon, tapos hindi po, no, makakapa-start ng kanyang motor. Kaya naman pala ay isang araw niya lang ito nagamit tapos hindi na nag-start. Dahil nga po mga idol, sa senaryo na yon, no, sa senaryo na nakita nyo ay mahina po yung kanyang charging, no? Hindi umaabot po ng 10 na voltahe nga lang, no? Or 0.10, hindi nga lang umaabot ng 0.10 na voltahe yung pumapalo po sa kanyang battery o yung kumakarga sa battery. So ibig sabihin, need na magpalit ni tropa ng regulator para ma-enjoy niya yung kanyang mini driving light at saka yung kanyang rapid horn. Ayan, so yun po yung paliwanag ko dito sa naging problema at sa pagto-troubleshoot ko sa motor ng ating customer kanina, ano, sa ating tropa. Yun naman, sa paliwanag naman sa problema na motor ng ating idol, no? Sa katanungan niya binigay sa atin, baka ma-idol eh may kahalintulad dito sa video na ginawa natin ngayon. Okay? So mga idol, no, yun po yung naging problema ng motor ng ating katropa. Baka idol, yung problema naman ng motor mo ay baka magkaparehas lang kasi sabi mo gumagana naman po yung ibang parts at yung ibang sensor ng iyong motor. Bukod tayo si starter lang. No, baka si starter lang talaga, si starter, baka si regulator din yung may problema sa motor mo. Ayan, check mo yan mga idol, kung may voltmeter ka dyan, check mo, tapos pag umaandar, no, gaya ng ginawa ko dun sa video, ay i-check mo na rin, no, kung magkaparehas, eh, si regulator yung may problema. Ayan. So sana idol sa video na ito or sa ginawa nating video ngayon ay may nasagot ko yung katanungan mo sa atin. Ayan. So sa mga gusto pong magtanong at sa may mga katanungan, mag-comment lang po kayo dyan sa ating comment section mga idol. Ayan. So sa mga gusto naman po magpa-shoutout, sa shoutout natin kayo sa end ng ating video. Dahil umabot ka hanggang dito sa part na ito ng video na ito, ay shoutout sa'yo. Shoutout tayo kay
Dex Sad Boy. Shoutout po tayo kay Sir Ariel Ong. Shoutout po tayo kay Bayaka Gulpo. Shoutout po tayo kay Edgardo Santos. Ayan, sa mga gusto magpa-shoutout mga idol, mag-comment lang po kayo sa ating latest video at sa shoutout natin kayo sa ating next video. Ayan, so dito lang muna tayo. Peace out na mga katropa. Bye-bye. Maraming salamat po. Ingat!